Magandang araw. So ngayon may ikakabit tayong PRV, Pressure Release Valve. So ang purpose nito is para maiwasan na malakas yung pressure. Pag malakas yung pressure, ito magkukontrol, lalabas yung tubig dito para yung pressure papunta ng bahay is makontrol niya. Kaya itong ikakabit natin. Brush ito na 1/2 PRV. So meron tayong union patente na male, dalawa. Tsaka i-connect natin to sa PPR pipe. So ito yung pagkukunikan natin ito. Dito natin yan ilalagay. Kasi dito sa kanila malakas yung pressure ng water galing ng water meter. So papunta ng bahay is magkaroon siya ng leak yung mga joint ng pipe. So irekomenda ko na sa may-ari na maglagay ng PRV para maiwasan yung malakas na pressure. So kanina lang may inirepair ako na nagli-leak doon sa joint na pipe kasi yung pressure is umabot ng 80 PSI. So sobrang lakas na yun. So i-connect na natin tong mga fittings.
So ayan, na ikabit ko na yung PRV. So, may arrow yan. Ito yung arrow papunta ng bahay. Ito yung papunta ng bahay. So pag malakas yung pressure, yung ibang pressure dito yan lalabas. So makukontrol na yung malakas na pressure. Tsaka ito yung i-on na natin yung ball valve yan. So ngayong tanghali, medyo mahina pa yung pressure. So siguro ito mamayang gabi malakas na ito. So yan lang muna guys. Maraming salamat sa nanonood. Please subscribe. Thank you.